Dito naman tayo sa may phase two, kung saan dito po sa may Jones Bridge ay abalang-abala po, no, sa mga pagkakabit, pag-i-install nitong mga pailaw rito, kung ano man tawag dito sa B I L E D beam ano. So ngayon nakita natin nilagyan na nila na ano, parang pa safety ano niya na box niya dito. Ayan, tapos ito pa rin, no. Mukhang uh, malaking uh, event ang magaganap dito. Dahil ayan, no. And hindi lang mga Pilipino yung uh, gumagawa, may mga Chinese worker din dito. Makikita nyo rito yung maraming mga ano, kable, oh. Tapos kung mapapansin nyo sa mismong tulay ng Jones Bridge, may mga nakakabit po diyang mga, uh, mga pailaw din, ano, mga L E D beam light. Sabi naman nila three D daw yung tinatawag, katulad daw na sa Singapore. Ah, ganun pa man, ayan po, kikita po natin na may mga uh, pag-i-install po ng uh, mga pailaw po dito sa Jones Bridge at sa ibang part nitong uh, Esplanade. Ito, abala-abala po yung mga workers dito ngayon. Okay, may pag-aayos din silang ginagawa dun sa may pumping station. Okay, lakad-lakad pa tayo.
Tinatanong ni Wang kanina, sabi niya anim lang daw na worker nakita niya. Sabi ko siyam.
Ay, ah, yung hindi po, yung ang iba po kasi nandito.
May mga uh, kable rito.
Ayan. So may ginagawang ano rito, parang pinaka-controller siguro. Ayan o, nagbutas sila rito para makadaan yung mga ano, mga kable. Ayan, Chinese oh. Hmm, okay. Ay, ito naman ginagawa dito. Ayan. Tinanggal na rin yung mga tubig dito, no. Ayan, siguro para sa preparation ng uh, activities na magkakaroon dito. Ayan, tapos dito meron din silang kinabit na aparato. Ayan. Uh, tabayanan natin yung mga event na magaganap dito sa Pasig River Esplanade. Tapos dun sa kabila, uh, nag-extend na sila ron ng ano, ng uh, operation ngayon doon para dito sa ano, uh, uh, extension nitong uh, Esplanade. Padiretso yan hanggang doon sa may ano, uh, Ayala Bridge. Pero mahaba daw ito, no, hanggang uh, Laguna de Bay and uh, both side ayan, may mga ganyang uh, esplanade na gagawin. Ito na po mga kababayan yung mga progress po dito sa ginagawang uh, extension nitong uh, Pasig River Esplanade dito po sa may uh, likod ng post office na malapit naman sa uh, tulay ng MacArthur. Ayan, tapos tatawid po yan sa may ilalim, ano. Ayan, dediretso doon papuntang uh, Arroceros Forest Park.
Focus lang natin yung ano, yung nabuhusan ng uh, simento. Hmm. Okay, saka dito yung area na ano, maraming uh, informal settler, oh. Naging uh, dugyot din tong lugar na to, eh, oh. Yan, oh. Area na yan. Tapos tatawid yan hanggang doon sa may ano, ah, uh, Arroceros Forest Park hanggang sa makarating sa may Ayala Bridge. Tapos sa kabilaan din, ano, maglalagay din ng mga esplanade. So mahaba na yung ano, mapapasyalan dito pagka natapos na itong mga uh, construction ito. Pero hanggang ano po ito makakaabot eh. Hanggang sa may uh, Laguna de Bay. May mga bahay pala rito, oh. Yung sa ilalim ng ano. Uh, ayan, oh, meron pala mga parang community dyan, oh. Ang daming matatanggal din dito na ano, uh, mga nagtayo ng mga barong-barong sa gilid nitong ano, Pasig River.